Bakit siya yung pinili ni Kisler? Ano bang meron siya na wala ako? Nakakapagod na, Tay. Nakakapagod na magpanggap na okay lang ako. Pero sa loob-loob ko, nadudurog na ako.
Search mo nga yung ano, kasi para mahanap natin.
Oy, kayong dalawa ah! Anong ginagawa niyo? Mukhang nagde-date kayo ah. Ano yung sinesearch niyo? Ah, mga future news na mga baby niyo ah. <laughs> Kayo, Mars ah!
Hindi ah. Si ano kasi, si Pat eh. Papatulong sa page niya. Papa-edit pa. Mala thesis yung kapal eh. Sige, ayan, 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 ayan.
Ah, ganun ba? Ang sipag mo naman, Pat. Dami mong gustong ipagawa kay Kisler, ha?
Lo, saan tayo?
Ah, wala. Aalis na lang kami. Parang nadisturbo yata namin kayo.
Parang may tension dito ah. Mars, mukhang nagsiselos ka ata. Ramdam na ramdam ko yung kumikirot mong puso. Parang may something.
Di ah. Wala akong pake kung magkasama silang dalawa.
Sus, ang dami mong sinasabi. Kita-kita yun sa mga mata mo, parang pang tbon Manila. Ang daming drama.
Tara na nga. Ayokong magmukhang kontrabida dito.
Uy, ala. Diba sabi niyo gusto niyo rin mag-computer?
Ah, wala. Aalis na lang kami. Baka kasi nakadisturbo kami sa inyo.
<laughs> Oo nga eh, parang may spark dito. Baka bigla kaming sumabog eh. <laughs> At saka, mali, makabuo sila ng baby habang nagdodota, Mars. <laughs>
Sama na kami. Saan ba tayo?
Sige na nga. Tara na lang doon sa dati. Basta, KKB ah. Ayok magbayad para sa mga lovebirds.
Lovebirds.
Uy, ano, tara. Sulit na tayo. Tara. Mukhang hindi mo ata abot. Bawasan ko konti ah. Ayan. Ayan, okay na ba to?
Ay, okay na yun.
Ah, sige, sige, sige. 3, 2, 1, game. Yan, yan, yan. Oo, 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 oo. Ano ba yan? Sabi ko, tingin ka sa malayo, mag-focus ka sa manibela.
Akala ko sa'yo eh.
Ano?
Wala.
KKB, kanya-kanyang banat.
Pigilan mo ako. Talagang babalatan ko yan.
Oh, pigilan mo yung nararamdaman mo. Naku.
Uy,
Mauna na ako. Kayo na bahala dyan.
Ano yun?
Sira.
Umalis?
ligawan mo na kasi ako. Sasagutin naman kita eh.
Uy, ako din. Sasagutin din kita at paliligayahin pa kita ng bongga. At alam mo ba, ako yung original na puro ligaya. Walang drama.
Manahimik ka nga dyan, Russell. Umalis ka kaya dito. Hayaan mo kami mag-usap ni Kisler.
So, sige. Bibiro lang eh.
Alam mo, Kisler, may gusto kasi ako sabihin sa'yo eh. Ligawan mo na kasi ako. Sasagutin naman kita eh.
Pat, huwag ka sana ma-offend ha. Hindi kasi talaga kita gusto eh. Kapatid lang turing ko sa'yo. Sana maintindihan mo.
Sino bang gusto mo?
Si ano, si Myla.
Sino? Sabi ko na nga ba eh. Ano bang meron siya na wala ako?
Kasi iba yung nararamdaman ko sa kanya eh. Every time na andyan siya, iba yung nafe-feel ko. Actually, di ko na nga talaga maintindihan yung sarili ko eh. Kasi iba yung nararamdaman ko eh. Sa totoo lang ha, iba talaga yung nafe-feel ko kapag andyan si Myla. Di ko talaga maintindihan yung sarili ko na eh.
Okay. Eh di wow.
Nak, may problema ka ba? Tara, pag-usapan natin.
Tay, kasi hindi ko na alam yung nararamdaman ko eh. Bakit ganito? Ang hirap.
Anak, wala namang masama sa nararamdaman mo. Lahat naman tayo may pinagdadaanan. Minsan, puso natin, naguguluhan din.
Tay, akala ko kaya kong itago eh. Akala ko kaya kong labanan. Pero bakit ganito? Bakit parang hindi nagiging sapat yung maging ako? Bakit siya yung pinili ni Kisler? Ano bang meron siya na wala ako? Nakakapagod na, Tay. Nakakapagod na magpanggap na okay lang ako. Pero sa loob-loob ko, nadudurog na ako.
Nak, di mo naman kailangan maging iba para tanggapin ka ng iba. Kung hindi ka niya kayang tanggapin sa kung ano ka, hindi siya para sa'yo. At kahit gaano mo pa siya kamahal, hindi man magbabago yung nararamdaman niya eh. Anak, tandaan mo, may mga taong nagmamahal sa'yo ng buo at totoo. At kaya kang tanggapin kung ano ka. Anak, ako yun eh. Isa ako sa mga tao na yun.
Tay, natatakot po ako eh. Natatakot akong magmahal ng ganito. Parang hindi ko kaya.
Sundin mo lang kung ano yung tinitibok ng puso mo. Siyempre, gamitin mo rin ang isip mo para makapagdesisyon ka ng nararapat para sa iyo, anak. At kung sakaling tamang nasa puso mo, push mo lang. Tuloy mo lang yan. Nandito lang ako para susuporta sa iyo.
Maiwan ko muna kayo ah. Tatawagan ko lang yung... Ay, andyan na pala yung anak ko eh.
Tomboy, ikaw ba yan?
Myla. Hi, Myla.
Hi, Kisler.
Kamusta ka na? Ganda mo naman.
Ha? Salamat. Di naman.
May matagal na sana dapat akong sabihin sa'yo eh. Kaso, Maya, nahihiya ako.
Ang alin ba?
Simula kasi nung una, Myla, gustong-gusto na talaga kita. Sa totoo lang, nagpapatulong na nga ako kay Pat tsaka kay Papa mo eh.
Ha?
Ito na yung Facebook ni Myla. Hindi ko lang kayo kaibigan, hindi ko na to binigay.
Sige. Thank you, Pat, ah.
Alam mo, iho, hindi madali sa magulang ang ipagkatiwala ng anak niya sa iba. Pero sa nakikita ko sa mga mata mo, na totoo naman ang sinasabi mo. Kaya, pagbibigyan kita. Pero ito lang ang tatandaan mo, iho. Sa oras na saktan mong si Myla, maganda ka. Hinding-hindi ko yun palalampasin.
Salamat po. Makakasa po kayo na aalagaan ko po si Myla. At promise po, promise po. Magiging masaya po siya sa akin.
Asahan ko yun.
Kaya lang, natatakot ako, Myla eh. Na baka kasi di mo na ako pansinin. Pero, andito na tayo eh. Kaya, I want to take this opportunity to tell you na sabihin na gusto kita.
Gusto din kita.
Talaga? So, tayo na?
I mean, pag-iisipan ko muna. Para sa ngayon, ligawan muna ako, no?
Yes! Oo, sige. Gusto mo ba magkwek-kwek tayo? Kain tayo sa labas. Libre ko na. Ano? Tara? Yes. Tara. Yes.
OMG! Di ko gets malalaglag na ata brain cells ko. Di ba, ikaw may gusto sa kanya?
Mukhang mali yata yung payo ko ah.
TBON Manila, oh, dito tayo magkasama. Oh, TBON Manila, oh, pamilya at kaibigan, sa hirap at ginhawa. Oh, sa bawat tagay may alaalang dala. Tawanan at kantahan, walang hanggan. Kaibigan at pamilya, ang buhay ay masaya. Oh, sa TBON Manila, tayo'y laging magkakasama. TBON Manila, oh, dito tayo magkasama.
Ako din. Sasagutin na rin kita. Ay, sasagurin. <laughs> Sasagurin.
Sasagurin na.
Pamilya at kaibigan, sa hirap at ginhawa.
Nak, may problema ka ba? Tara, usapan natin.
Kahit saan pa man
<laughs>
<laughs> Sabi niya eh.
Nananay ito. Te!
Bakit, Nay? <laughs> Nay, tawag sa... Ah? Nay.
Gusto ko siyang kalimutan. Pero bakit hindi ko siya makalimutan?
pamilya at kaibigan, laging kakampi.
Tama ba?
Tama, perfect. Okay naman. Same talk naman. Okay lang. Perfect yun.
Alam mo, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Kaso lang, nahiya ako.
Hey!
Hey!
Sorry, ano ba yung sunod nun?
Na-choke! Hindi nakasalita.
Parang meron ka sasabihin doon, parang konti lang na lang. Yung simula kasi nung una, gustong gusto na kita. Pero, alam mo, nagpapatulong na nga ako kay Pat eh, tsaka kay papa mo.
Gusto din kita.
Talaga?
Teka lang, gusto agad kita.
Oo! Gulat ako! <laughs>
Papaligaw ka pa!
Oo!
Papaligaw pa!
Oo!
Nauna!
Hello po mga katibon! Ako po si Lexi Matabalan.
At ako po si Raven Russell.
Salamat po sa laging panonood sa aming mga content. Inaanyayahan rin po namin kayo na mag-subscribe sa aming YouTube channel, TBON Manila.
At please like and share sa Facebook and TikTok pages. Sa TBON Manila, ang saya'y walang katulad!
Ang saya'y walang katulad! Eh!
Eh!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.